As Vice Ganda for mocking former President Rodrigo Roa Duterte, thereby
Naglabas na nga po ng isang resolusyon ang Davao City Council laban po kay Vice Ganda. Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. At bago ang lahat, huwag kalimutang i-like, no, ang video ito. Maraming salamat po. Okay, mga kababayan, naglabas po ng resolusyon itong Davao City Council na nagkukundina dito po sa ginawang makontrobersya, kabastusan na joke ni Vice Ganda patungkol sa jet ski. Ang sinabi po ng tagapagsinungaling ng palasyo, hindi daw po dapat tayo magalit sa jet ski joke na ito dahil ito daw po ay joke naman ng dating President Rodrigo Roa Duterte. Actually, mga kababayan po natin, hindi naman tayo dapat magalit, no? Kung si Tatay Digong ay wala sa dahig. Kung hindi niya sana sinama, yung parang natutuwa pa siya o parang ang gusto niya is pagtatawanan ang nangyaring pagpapaaresto o illegal na pag-aresto kay President Duterte at sa pilitang pinadala ng bangag na administrasyon sa dahig si President Duterte. Actually, hindi po tayo nagalit sa jet ski. Yung mga Duterte supporters nagalit dahil dito po sa sinama pa nitong si Vice Ganda yung dahig. Di ba? Ito tayo nagalit eh. Dahil ito po ang isa sa makontrobersya, no? At marami pong nagalit, maraming naiyak, marami po yung naging emosyonal sa ginawa kay President Duterte. Tapos gagamitin ng isang Vice Ganda sa kanyang pagbibiro. Eh, ito po, no? Hanggang ngayon, ipinaglalaban pa rin natin. Kaya nasaktan tayo hindi doon sa jet ski na yun eh. Dahil matagal na itong joke na ito, matagal na nila itong ginagamit, gasgas na. Alam mo, nagalit tayo dito sa ginawa niya na talagang sinama niya pa itong dahig, no, na parang gusto niya pang palabasin na oh, pagtawanan natin kasi nakulong si Duterte sa dahig. Okay, so anyway, basahin ko muna ito, mga kababayan natin. Unanimous po ang naging desisyon ng 21st Davao City Council sa pagpapasa ng resolusyon ngayong Martes, August 12, 2025 sa Sangguniang Panlungsod na kumukundina sa controversial na jet ski joke ni Vice Ganda at Showtime host na kaugnay po kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Inahain ni Konsehal Danilo Dayang Hirang ang resolusyon na naging tugon ng konseho matapos ang maraming panawagang ideklarang persona non grata si Vice Ganda na nabanggit ng lungsod. So, hindi ako sure ha, kung ito ay maidideklara siya na persona non grata. Pero ang resolusyon na ito ay inaprubahan na ng City Council ng Davao City. So I think ang pagbubutuhan pa ito kung sakaling idideklara ba siya o persona non grata o hanggang pagkukundi na lang. Ano ay pagpapatuloy natin ang pagbasa sa balitang ito, mga kababayan natin.
Na yung resolution na yon, no, ay ginawa nga po ng Davao City Council bilang pagtugon doon sa mga panawagan natin, panawagan ng mga taga Davao at hindi lang taga Davao actually, kundi pati na rin ang mga supporters po ni President Duterte. Ayon kay Dayanghirang, naniniwala sila ang pagkundina sa naturang pahayag ay may kaparihong bigat. Dinagdag niya na may mga kapwa konsihal na nagmumungkahi ng mga amyenda sa resolution. So malinaw po, mga kababayan po natin, na yung resolution ay mukhang pagkukundina pa lang. So hindi talaga nakalagay doon yung pagdeklara na persona non grata itong si Vice Ganda. Correct me if I'm wrong ha, mga kababayan po natin ha. Pero palagay ko yun lang, no, na hindi mo na siya idideklara persona non grata pagkus siya po, mga kababayan po natin, ay kinukundina ng Davao City Council. Anyway, basahin, pakinggan natin itong babasahin po ni Councilor Dayanghirang, mga kababayan.
Condemning the statement of comedian Jose Marie Viceral, also known as Vice Ganda, for mocking former President Rodrigo Roa Duterte, thereby disrespecting the former president. Whereas the city government of Davao upholds the values of respect, courtesy, and the preservation of dignity towards all individuals, particularly public officials who have served the nation with distinction.
So, yun lang, no? Pagkukundina lang po yung laman ng binasa po ni Councilor Dayanghirang. Pero may mga nagsasabi na i-amend daw po nila ito. So, posible yung pag-a-amend, mga kababayan po natin, ay posibleng mapupunta sa pagdeklara sa kanya na persona non grata. Alam nyo, kapag dineklara ka na persona non grata, talagang hindi ka na makakaapak sa isang lugar eh. So parang malaking kahihiyan din po yun, no? Na ikaw ay idineklara na persona non grata ng isang bayan. Di ba? So, siguro kung para sa kanya itong jet ski na joke, okay lang. Okay lang naman sa atin. Pero yung sinama mo yung issue sa ICC, yung isinama mo yung pagkakulong kay President Duterte sa The Hague, hindi po katanggap-tanggap. O ngayon, ang ginagawa nila, no, parang sila ngayon ang nagpapalabas na biktima. Gustong palabasin nila na kinukuyog daw po sila ng mga Duterte supporters. Alam mo, yung usapin sa ICC, napaka-sensitive yan. Lalong-lalo na hanggang ngayon, yan ay pinaglalaban pa rin natin ng mga Duterte supporters. Ngayon, itong si Pokwang, no, ay nanawagan po sa mga Duterte supporters na wag daw idamay itong si Nanay Rosario. Nanay Rosario, itong nanay po ni Vice Ganda.
Dahil mukhang dinadrag daw po sa issue itong nanay niya. So parang gusto nilang palabasin na nai-stress, no? At sinabi nga ni Pokwang dito na sila daw po ng mga artista, kagaya ng mga politiko, ay sanay daw po sila sa pangbabash. Pero wag daw po idamay itong nanay ni Vice Ganda. Tandaan natin, mga kababayan, na walang dapat sisihin sa pambalahura na ginawa ni Vice Ganda, kundi siya. At kung ang nanay niya ay madamay dito, I think tama lang para sa akin. Bakit? Para maramdaman ni Vice Ganda, no, yung masamang ginawa niya at paramdaman niya ang hagupit ng galit ng mga Duterte supporters, lalong-lalo na sa itong usapin na napaka-sensitive, itong pagpapaaresto kay President Duterte na illegal, na alam natin na may edad na si President Duterte, na walang inisip si President Duterte kundi ang kagandahan ng ating bansa. At alam ni Vice Ganda yan, kasi sa totoo lang na-interview po nitong si Vice Ganda si Tatay Digong sa kanyang programa. At alam niya kung gaano kaganda ang puso ni President Duterte. Ang sabi ni ano dito ni Pokwang, hindi naman daw ang nanay ni Vice Ganda ang nagsulat. Okay, kung iba man yung nagsulat, hindi man si Vice Ganda yung nagsulat ng script, pero sana pinag-aralan niya. Kung yung gagawin niya ay makakabuti ba? Kung ang gagawin niya, okay lang ba sa mga Duterte supporters na hanggang ngayon galit pa rin, hindi pa rin matanggap na wala sa Pilipinas si President Duterte? Ipinakulong sa lupain ng mga dayuhan dahil po sa kanyang pagiging totoo at pagsasalita ng mga totoong isyo na nangyayari po sa gobyerno ni Marcos Jr. Ngayon nagmamakaawa sila. And ako po, mga kababayan po natin ha, kung idideklara man na persona non grata ito si Vice Ganda ng Davao City Council, okay. Pero kung hindi man, okay lang, no? Kasi ang pagdedesisyon dito po sa mga taga Davao City Council. And of course, si VP Sara nga, sabi niya naman, hindi niya ito narinig, hindi niya rin napanood. So pinapaubaya niya na lang sa City Council na silang magdedesisyon. Pero una na po natin na nabasa na sinasabi po na ni Acting Vice Mayor Rodrigo Rigo Duterte II na ayaw niya na patulan ito. Pero siyempre, kung unanimous, lahat ay bumoto na pabor dito po sa resolution na ginawa nila at ang iba gusto nila i-amend na talagang ideklara persona non grata itong si Vice Ganda, eh, sa akin tama lang, no? Para maramdaman niya ang hagupit ng mga Duterte supporters na hanggang ngayon nagdadalamhati pa, no, galit pa rin. At ilang buwan na po si Tatay Digong, no, na nandun.
At hanggang ngayon ay patuloy pa rin na ipinaglalaban natin na siya po ay makauwi sa ating bansa. So yan po yung hindi katanggap-tanggap. Ulitin ko, yung biro sa jet ski, jet ski na yan, matagal na yan. Hindi na namin pinapansin yan, pinagtatawanan na lang natin yan. Pero yung isama mo yung pagkakulong niya sa The Hague, yung pagpapadala sa kanya sa The Hague, no, nitong bangag na administrasyon, yan po yung hindi matanggap ng mga Duterte supporters. At yan po yung malaking pagkakamali mo, Vice Ganda, na hindi po namin kayang patawarin at hindi namin kayang makalimutan ng mga Duterte supporters. Maraming salamat po at yan lang po yung ating panibagong update. God bless po sa atin, mga kababayan.